Sinimulan na ng House Committee on Appropriations ang pagdinig sa panukalang pambansang budget para sa taong 2025 na papalo sa 6.352 trillion pesos. Ang detalye sa ulat ni Clazel Pardilla.
Sinimulan na ng House Committee on Appropriations ang pagdinig sa panukalang pambansang budget para sa taong 2025. Papalo ito sa 6.352 trillion pesos, higit 10% mas mataas kumpara sa 5.7 trillion pesos national budget nakaraang taon. Pagtitiyak ni House Speaker Martin Romualdez, bubusisiin ng Kongreso ang pinakamaliliit na detalye sa panukalang pondo upang bawat piso ay pakinabangan ng bawat pamilyang Pilipino.
Malinaw ang misyon natin sa pag-aaral ng 2025 budget. Ibabalik natin lahat sa mga Pilipino ang buwis na nakokolekta sa pamamagitan ng mga programa at proyektong may pakinabang sila. Titiyakin natin na ang serbisyo ng gobyerno ay para sa lahat. Sabay-sabay ang pag-angat. Walang mahuhuli, walang maiwan.
Iprinesenta ng Development Budget Coordination Committee ang panukalang budget. Pinakamalaking bahagi ay inilaan sa sektor ng edukasyon para maipagpatuloy ang pagbibigay ng libreng edukasyon sa ilalim ng Universal Access to Quality Education. Sinundan ito ng paglalagak ng pera sa paggawa ng mga infrastruktura, pagpapalawak ng benepisyo para sa kalusugan, pagpapabuti sa kapakanan ng pinakamahirap na Pilipino sa tulong ng pamamahagi ng ayuda sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino at Walang Gutom Program ng pamahalaan. Kuwinestyon kung sasapat ba ang pondo para sa food stamp program na layong bawasan ang insidente ng kagutuman.
We have 104 billion pesos for subsidies. Based on the latest data, Madam Chair, we have 4,311,326 household beneficiaries. So assuming that they receive 25,000 each, if you multiply that to the total amount of beneficiaries, that would give us 107.7 billion pesos. So there might be a possibility that we might encounter another budget deficit.
Tinanong din kung daragdagan ang pinansyal na tulong na iniaabot sa mga benepisyaryo ng 4Ps upang maibsan ang epekto ng inflation o pagbilis ang pagtaas ng presyo ng bilihin.
Our president has directed the DSWD, PSA, and NEDA to examine the possibility of adjusting the cash assistance provided. Kung magkano po ang recommended cash grants.
An increase from 2,850 to 3,550. And that takes care of the inflation. The adjustment will be made in 2026.
Papalo sa 211 billion pesos ang panukalang pondo para sa sektor ng agrikultura na sisentro sa pagpapataas ng produksyon at pagkain para mas maging abot kaya ang presyo ng mga bilihin. Pero binawasan ito, bagay na kwinestyon ng ilang kongresista.
Largely due to the lower subsidy to NIA, which declined by 27.7 billion.
Kailangan ng pondo, no, ng agricultural sector, lalo na dumaan yung El Nino, matinding El Nino. Irrigation pa yung nawala, di ba? Tas La Nina, ngayon, dumadaan tayo. Kung kinakailangan natin i-beef up ang agri, kailangan talaga natin maglaan, no, ng pondo dito.
Hindi rin nakalusot ang 70 billion pesos na pondo na inilagay sa panukalang budget para sa dagdag sweldo ng mga empleyado ng gobyerno. Hindi rito sakop ang mga job order at contract of service sa mga empleyado.
Nagkakaroon lagi ng discrimination in terms of doon sa mga regular employees and the JOs and COS. Sila na naman ang walang salary increase. Okay? Yung medical na sinasabi, medical allowance sa 7,000, yung ginagampanan nitong mga COS na ito at JOs ay hindi yan iba sa ginagampanan na trabaho ng ating mga regular employees.
Samantala, para matiyak na hindi matetenga at magagamit ang inilalaan na pondo ng pamahalaan, siniguro ng Department of Budget and Management ang maagang paglalabas ng pondo at pag-aproba sa maaga ring procurement. Pagtitiyak ni House Speaker Martin Romualdez, pag-aaralang maigi ang budget para mapaunlad ang bansa at maramdaman ito ng mga Pilipino.
Malinaw ang direksyon ng budget natin sa taong 2025. Siguruhin ang patuloy na pag-angat at paglakas ng ekonomiya. Tiyakin natin makikinabang ang lahat ng Pilipino sa pag-unlad na ito at patibayin ang mabuting pamamahalaan para sa kabutihan ng lahat.
Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.